Po kami ay kasalukuyang nagsisimapa. Magandang umaga po mga kasimple. Tayo po ngayon ay aabante na naman papunta sa forty milyahe. Tumawag po si Kapitan doon sa isa naming kakumpanyang bangka, yung Olympia Luis. Pauwi na po sila, kahapon lang sila umalis, marami raw pong huli. Doon din po ang takbo namin. Shoutout nga pala kay John Mark Epeno ng Perez Quezon. Shoutout din kay Precious Ann Villarama at Roger Almandrones ng Perez Quezon. Shoutout din kay Idol Franklin Villarias aka Panot ng Barangay Calapandayan, Subic, Zambales. Ayan, kami po ay aabante ngayon. Hinintay lang po namin si Kapitan, saka yung iba naming mga kasamahan nasa baba pa. Kinukuha pa, kinukuha pa po nila yung kanilang gamit. Samahan nyo kami sa aming panibago na namang pakikipagsapalaran. Pero bago yan, inaanyayahan ko kayong mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. Gandang hapon po mga kasimple. Ngayon lang po kami dumating dito sa aming payaw, aming pa pong hinanap. Lumis na ng, ano, ng pwesto. Malayo na. Apo, may huli po yung isa namin kasamahan. You know? Maras, tasi! Yan, oh! Magandang gabi po mga kasimple. Habang kami po ay nag-aabang ng pag-ariya, ay kami nag-iihaw. Po, binangi. Binangi yung buraw na matambaka. Inihaw po sa bunot.
Ito ang palilipad.
Sila po ay naguguluhan.
Nakita ng ihawan.
Sariling
Eto sa'yo, pare Tangkad! Gusto kita! Uwi ka na! Ako ka na items! Ayaw lang bitawan!
Ang panghuli, oh. Oh, naguguraw. Ay po ay mamamahaw mamaya. Pagkaluto nito tambaka, inihaw sa bunot. Po ay masarap pagka sa bunot na iniihaw. Tuklap ng balat niyan, oh. Ayos na yung kabila. Sausawan, kalamansi, toyo, saka sili. Magandang umaga po mga kasimple. Kami po ngayon ay umariya ng alas kwatro trenta. Medyo maaga pa po. Malapit na po kami magsima doon sa unahan. Dito po kami sa ako sa uli at papakita ko po sa inyo yung aming tinga. Po, marami pong pusit.
Ayan, pupunta po tayo sa unahan at ating nabibidyohan. Ngayon po ay malapit na magsima. Maaga po kaming nakaarya. Magandang umaga po sa lahat ng mga nanonood. Madilim pa po ang panahon.
Shout out sa iyo, Tangkad! Kung nasan ka man, diyan ka na lang muna!
Isa, dalawa! Angkat, wala kaming baka basahin din ngayon. Wala ka kasi.
Patrick, yun. Kapalad ko.
Yan, kasalukuyan pa pong hinihila ang lambat.
Alay niya, Soli. Alay niya, Soli.
Yan mga kasimple. Good morning po, good morning. Nalalatagan na po ng lona, ng trapal.
O, patak pa dyan, Jake.
Kami po ay nandito sa lugar kung saan ay maraming bangka na uh, pumapaligid sa amin. Pero ito po ay tatatlo ngayon. Ayan po sila, tatatlo pong bangka. Ayan po, magsisimula na pong magsima. Ni-prepare lang po yung trapal at lalagyan ng yelo. Sisima na po. Magandang umaga po sa lahat ng mga nanonood. Lalong-lalo na po doon sa mga O F W. Ingat po tayo paragi, palagi sa ating uh, pagtatrabaho sa ibang bansa. Yan. Biyasan po at saka yellow pin. Yung mga lahok po na pusit, yun po ay aming tinatanggal. Dahil umiitim po ang isda.
Muros, bilhin mo lang dito. Dadalhin na lang ito na.
Maaga po kaming umarya dahil baka po kami maghanap pa mamaya ng payaw. Po ay yellowfin at gulyasan. Ayun. Kami po ay walang kasamang service. Dahil yung po aming service ay sira pa ang uh, timon. Ginagawa pa. Shoutout po sa kapitan ng aming service na si Jimmy Alboro. Magandang umaga po sa buong Pilipinas at sa buong mundo ng mga nanonood na aming mga vlogs. Ngayon po kami ay kasalukuyang nagsisimapa.
Po, nandito po yung mga bangkang manghingi. Sila po ay tatatlo. Yun, may malaking sibo. Yun. Madulas, madulas. Ay! Ayan. Madayang tingnan natin isda. Ito ay medyo marami-rami rin. Kala may kakaunti lang. Meron pong kaunting galunggong na malalaki. Naman po kakaunti lang yung mga galunggong. Karamihan po ay gulyasan. Wow! Marami pa pala yan. Ayan, kakaunti na po yung simaing. Oh! Magpas. Aawa sa trapal. Madayang tingnan ng isda. Marami pala ito, mga kasimple.
Oh,
Items.
oh, may isa pa si Ma. Tawad.
Tali.
Last ball.
Adobo yan, adobo.
Yun. Natapos na po ang pagsisima.
Tabi mo na dyan, itabi mo.
Madilim po dito sa unahan at nasira po yung isa naming bumbilya. Po ito yung dalawang ilaw, nasira po. Di pa naayos ni Kapitan. Sayang tingnan ang isda. Ito po pala medyo marami-rami rin. Magandang umaga po mga idol!
Shout out! Shout out mga kasimple! Hawak na namin itong item.
Doon po sa mga gusto magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo. At yan po ay ating uh, iisa-isahin. Sabihin nyo lang po ang inyong pangalan at kung saan po kayo nakatira para malaman natin kung hanggang saan nakakarating ang ating mga videos. Kami po ngayon ay magsisinsay muna ng lambat. Pagkatapos po magsinsay, saka po kami magre-re-ice. Ayan po, isang banyera po ang bigay sa mga nanghingi. Tigi-isa po. Tigi-isang banyera.
At sa'yo, paring Angka, diyan ka man naroon. Hawak na namin ang items, bahala ka. Ay, make it wala kaming kalaban. Good morning! At sa mga viewers natin, sa mga subscribers, isa pong magandang umaga. Napakasimple lang po, kaya wala po kaming nahuli. Pero kami po nagpapasalamat kahit wala po ang biyaya. Sapat na po yan. Boss Nanan! Boss Rafi, hawak namin ang items. Kaya namin bibitawan dahil siguraduhin namin. Masakal pa.
Pero walang kalaban, walang kapakapakamba. Morning!
Magandang umaga po mga kasimple. Kami po ngayon ay papauwi na. Hindi po kami nakaarya kaninang madaling araw. Yung pangalawang area sana namin, pangalawang gabi. Dahil sobrang lalaki na po ng alon. Malakas na po ang alon at hangin, ulan. Kaya nagdesisyon po yung aming kapitan at maestro na umuwi na lang kami. Ay paparating daw po ngayong bagyo. Ah, parang sa isang araw pa, pero ngayon po ay malakas ng habagat. Ang along habagat po at hangin habagat ang tumitira ngayon. Kami po ay semi-alulos. Medyo balagbag ang aming takbo papunta ng Subic. Hindi lang po masyadong kita ang alon, pero malalaki po talaga. Maya't maya po kami naglilimas. Napasok na po ang aming bangka ng tubig. Aming po mga kasama na saan saan nakasuksok. Baka po kami mga alauna o alas dos makarating ng Subic. five thirty po na umaga kami nagsimulang maglakbay, papauwi. Sana naman ay makarating kami ng ligtas sa aming patutunguhan. Po, may maliit na bangka nandun sa kanan namin, papauwi na rin. Inaabot din ng malakas na alon. Hindi lang po makita, medyo malayo sa amin. Nagsusulo po yung tao, isang bangkang maliit. Po, may mga bangka pa po rito, tatlo pa, apat, lima, limang bangka pa, nandito pa sa ano, nagsisipamingwit pa. Payaw. Ah, marami pala ito. Ah, kumakaway pa si Kuya, oh. Ang lalaki na ng alon. Ah, nandito pa po sila, hindi pa sila tumatabi. Nakakapit po doon sa payaw. Itong bangka, pa pala ito. Ito po ang buhay ng mga mangingisda. Kahit uh, malalaki ng alon at wala pa silang mga huli ay nagpipilit na makahuli para may maiuwi sa pamilya.
Magandang hapon po mga kasimple. Kami po ngayon ay kadarating lang dito sa Subic. Inabot po kami ng lakas sa laot. Hindi na po kami nakaariya kanina dahil pong payaw na binigay sa amin ay walang laman. Saka malakas na po, malakas na po pati ang panahon. Lalaki ng alon. Ito po yung aming mga huli. Inabot po ng singkwenta y singko. Mamaya po mga alas nuwebe kami magbababa na ng isda. Dadalhin po namin sa bulungan. Uh, please like, share, and subscribe to my YouTube channel. Maraming salamat po.